Nanawagan si Akbayan Party List Representative Percy Cendaña sa Administrasyong Marcos na gawing prioridad ang pagtaas ng sahod ng mga manggagawa. Eksaktong isang linggo bago ang ikaapat na State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Bongbong Marcos, sinabi ni Cendaña na hindi na dapat magbingi-bingihan ang administrasyon at economic managers. Lumabas sa survey ng Pulse Asia noong June 26 to 30 na 48% ng respondents ang hindi nasisiyahan sa kung paano itinuturing ng pamahalaan ang aumento sa sahod ng mga manggagawa. Dapat anyang magsilbing wake-up call sa Malacanang ang survey at banggitin ang legislated wage hike sa SONA ng Pangulo. Punto ng kongresista, hindi na sapat ang barya-baryang wage increase na ibinibigay ng wage boards. Hindi na rin umano uubra ang panawagan na maghigpit ng sinturon dahil namimilipit na sa sakit ang mga manggagawa. Muling apela ni Cendaña ang pagsertipika bilang urgent sa 200 peso wage hike bill. Babala niya, kapag nabigo muli ang panukalang batas, hindi na ito palalampasin ng mga manggagawa. Giit pa ng mambabatas, kung walang gana ang palasyo na ibigay ang salbabida, huwag na silang magtaka kung malulunod naman sila sa batikos at kilos protesta. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.